Siyang bed. Oo, wala siyang bed. Bakit walang bed? Kasi wala na. Oo, wala nang bed. Tay, ilang araw na kayo dyan? Ngayon lang. So, ino-oxygen kayo dito kasi wala nang kama. Ano po? So, huwag kayo mag-alala. Nag-usap na kami ni Director Uy. Papalagyan ko kaagad ng mga kama to mga to. Ha? Tapos, anong pwede natin gawing E R na dagdag, Dok? Hindi magkakaigi dito.
Ah, pwede po natin i-expand pa po.
Grabe, parang palengke.
May may mga vacant pa naman po tayong lote po pagka Opo.
O, ayun. Ito pa mga to. Tay, good morning po. Good morning. Hello, sige po. Punta po ako dyan. O, ang dami. Oh my God, Doc, ano to?
Marami po talaga po ang aming uh, capacity.
Grabe. Hindi ko kinakaya to. Tingnan niyo sila, oh. So, ang iba nakaupo na sa wheelchair. Eh, ito sila nanay. Si, ga, gano'n na ho kayo katagal dito na nakaupo? Kahapon pa kayo. So, ibig sabihin, nakaupo kayo sa wheelchair kahapon pa? Oh my God. Tapos dyan sila nakaswero, Doc.
Opo, na O B S po sila.
Uh, ano po? Masakit na yung bato kasi wala kayong mahigaan. Opo, ganito ha. Oh my God, Doc.
Opo.
Grabe.
<laughs>
Hindi ko kinakaya to ha. Ma- ma-
Kailangan po talaga i-expand na po yung
i-expand yung E R kasi yung E R nyo talaga sobrang liit.
Opo.
So makikita nyo, itong mga pasyente nakaupo na sa wheelchair, dyan na sila nakaswero. Hindi ko talaga kaya yan, Doc. Nadudurog yung puso ko dyan. So, anyway, ang immediate